Traffic, oh, twelve thirty na ng madaling araw, traffic pa din. What the? <laughs> Akala ko suwabe ako tutuloy-tuloy, oh. Oh, ano? Ano nangyari? Traffic. <laughs> Akala ko pag madaling araw tuloy-tuloy dito. <laughs> Siguro ginagawa, may kinoconstruct dyan sa unahan, yung ano, M R T seven ba yun? Dahil miss, tulang hulog ka ng langit para sa akin giliw. Ang dating gago ay pinagbago mo, kaya sa iyo lang ibubuhos ang lahat, walang ka. Siguro ano dito, yan oh, sa may ginagawang termi, ano, M R T station, baka may nakaharang na naman dyan. Dumaan na nga sila sa ano, yun, sa bangketa na sila dumaan, oh. <laughs> Sobrang traffic, dikit-dikit, sikip, bagal. Ito tayo, sa Ever Commonwealth tayo mag-ano nito. Alam ko may harang dati dyan ang nakita ko eh. Mga madaling araw na yon, mga alas kwatro na yata uwi ko nun, madaling araw. May harang yun dito, part sa kaliwa, dito lang yung daanan sa ano, service road ba yan, tawag dyan. Ano, twelve thirty-six na ng madaling araw. Kasi dun sa may left side gitna, para may mga bakal na inaangat yata o binababa. Sinarado. Yan, yung ginagawa yung uh, station na yun, ayun, oh. Embudo. Dito tayo na stock up. twelve thirty-seven na madaling araw. Dito pa rin tayo sa Commonwealth, Ever Commonwealth. Oh, di ba? Nakasarado nga. <laughs> Walang dumadaan eh. <laughs> Dito lahat oh, sa embudo na to. Ah, uh, di ba? Nakasarado. Nakikita ba natin? Ayan oh, inaangat na bakal. Oh, ayun. Sinarado. Na, tuloy-tuloy na to. Sabi na. twelve thirty-eight na ng madaling araw. Dito na tayo sa Ever Commonwealth. Let's go, rat-rat! Oras na. Rat-rat tayo niyan. Ang oras na eh. Dahan-dahan ng konti kasi madulas yung daan. Kakatapos lang ng ulan. Woo! Napunta tayo Litex. twelve thirty-nine na ng madaling araw. Problema ko nito, nagpa-fog yung ano ko, salamin. Buti na lang ah. Napakaswerte ko kasi hindi ko naabutan yung ulan. Buhos ng ulan. To, ano na, tawag dito. Tila na. Woohoo! Swerte pa rin, swerte pa rin. Nakabiyahe ng uh, alas dose ng madaling araw na hindi na umuulan. Tila na, katitila lang. Kailangan natin ng pampagising, kaya kailangan natin kumanta, syempre. Ah, twelve forty-three ng madaling araw na. Ah, mantok-antok na ako. May baon akong kopi ko, ice coffee ko dyan, hindi ko pa naiinom. <laughs> Nakalimutan ko bago umalis, dapat ininom ko na. Inaantok-antok na tuloy ako. Puta, dumi. Let's go! Woo!
Sige, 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 sabay tayo kahit saan patungo. Sa akin ay wala namang problema yon, sapagkat aking kaligayahan na ika'y aking masamahan kung saan mo man gusto pumaroon. Hindi ako sa'yo tatanggi, ayaw, hindi sa halip aking kaligayahan na gusto mo magkatabi lang tayo lagi. At yun ay parate sa akin ay ayos yun. Kung pwede lang sana ikutin natin na mundo habang ikaw ang siyang aking kapiling. At kung pwede lang sana di na maubusan ng pakwela para laging masaya ka sa aking piling. Pero gagawin ko pa rin ang lahat, bibigyan ka ng buhay na parang storya sa aklat. Pantasya mo'y bubuhay sa realidad kapag kasama ka. Lahat ay masunod. Wow! Woo! twelve forty-six na ah.